So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So andito ulit ako, Mamay Love Advice, upang mag-share na naman ng ilang mga tips and topic tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So kung kayo man is may mga problema, kayo man is madalas mag-isip tungkol sa inyong mga partners, hindi nyo na alam kung anong gagawin nyo sa inyong relasyon, well, andito ako mga kamamay upang bigyan kayo ng ilang mga tips para makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So bago natin simulan ang ating magiging topic ngayon, isa lang hinihiling ko mga kamamay, if ever na gusto nyo po ng mga love advices na ginagawa ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. At ngayong araw na to mga kamamay, ang magiging topic natin is mga bagay na dapat mong gawin para ang lalaki naman ang maghabol sa iyo. So napakagandang topic nito mga kamamay, at sigurado ako na yung problema ninyo pagdating sa inyong mga partners is mababaliktad naman. So kung dati kayo palagi ang habol ng habol sa inyong mga partners, habol ng habol sa inyong mga jowa, sa inyong mga asawa. So at this moment of time mga kamamay, isa lang naman ang gawin nating maghahabol sa inyo. So mga kamamay, huwag natin masyadong patagalin. So ano nga ba ang mga bagay na dapat mong gawin upang maghabol sa iyo ang isang lalaki? So number 1, huwag maging needy. Pag sinabing needy, huwag po palagi na hanapin ang isang lalaki. Huwag palagi kayo mag-demand ng kanyang oras. Huwag palagi hilingin na palagi kayong i-chat, na palagi kayong tawagan, na palagi kayong i-update. Huwag ganon. Huwag kayong maging needy mga kamamay. Kasi most of the time, ayaw naming mga lalaki yan. Masyado kayong madrama. Well, nakakaumay para sa amin yan. Nakakainis para sa amin yan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung gusto nyo na habulin namin kayo, kung gusto nyo na isipin namin kayo, please, huwag palagi kayong needy. So kung kayo palagi ay isang babae na masyadong madrama, na hindi man lamang na i-chat, na hindi man lamang na i-text, okay, nagtatampo na kaagad, sobra pa kayong magtampo, inaabot ng isang linggo, well, huwag niyong ugaliin yan mga girls. Kasi para sa amin, hindi namin na ginusto na palaging mag-update sa inyo. Huwag din palagi kayo na manghingi ng oras, lalo-lalo na kung alam nyo na nasa trabaho kami. Lalo-lalo na kung alam nyo na may ginagawa kami. Kasi yung ibang mga babae dito, alam na may ginagawa, okay, nakikisali pa, nakikisabay pa. Alam na ang dami-daming trabaho, ang dami-daming ginagawa ng isang lalaki, ng kanilang jowa, ng kanilang asawa, nakikisabay pa. Bakit daw sila nakakalimutan na? Bakit daw sila hindi inuuna? Eh alam naman nila na nagtatrabaho para sa pamilya. So huwag kayong ganyan mga girls. Huwag kayong maging needy. Kung alam nyo naman na may mga bagay silang dapat unahin, well, dapat maunawaan nyo yon. Okay? Iwasan nyo na maging needy para sa ganon, maisip kayo ng isang lalaki para maghabol sa inyo ang isang lalaki. Okay? So iwasan nyo ang maging needy. So pangalawa, Hindi mo kailangang maghabol kapag ka wala kang kasalanan. Okay? So sa isang lalaki, lalong-lalo na kung alam nyo na sila yung may kasalanan, wag na wag kayong magmamakaawa sa kanila para balikan kayo. Wag na wag kayong hihingi ng sorry para lamang magkaayos kayo, lalo-lalo na kung wala ka namang ginagawang kasalanan. So kapag ka nangyari yan, na sila na yung may kasalanan at kayo pa yung hihingi ng sorry, mai spoiled ang mga yan. Baka wala na yung ginawang tama sa relasyon ninyo kapag ka ganyan. Gusto kong ipaalam ninyo sa mga lalaki na yan na kapag ka mali sila, mali sila. Na kapag ka mali sila, hindi nyo kailangan konsintihin ng mga yan. Lalaki ang ulo ng mga yan kapag kasuportado nyo pa sila sa mga bagay na mali nilang ginagawa. Kaya sana mga girls, okay? Sana mga girls, huwag kayong maghabol kung alam nyong wala kayong kasalanan. Para sa kanila din yan mga girls, para matuto sila sa kanilang buhay, para malaman nila na maaari kayong mawala in case na gumawa sila ng hindi tama. So number 3, huwag laging umasa sa lalaki. Kung kayo man is mga housewife, kung kayo man is girlfriend ng inyong jowa, huwag na huwag po kayong palaging aasa sa kanila na halos habang buhay na kayong umasa, na halos wala na kayong ginawa kundi lahat ng gasto sa bahay is sa kanila na kayo humingi. Huwag po kayong ganon. Okay, lalo-lalo na kung hindi pa kayo mag-asawa, huwag kayong masanay na palagi sa kanya humihingi. Maghanap kayo ng sarili niyong trabaho. Maghanap kayo ng sarili niyong pagkakakitaan. Okay? Kasi para sa isang lalaki, kapag ka ikaw ay walang ginawa sa buhay mo kundi ang umasa sa kanya, bumababa po yung tingin ng isang lalaki sa isang babae. Kasi low value ka eh. Kasi hindi mo magawang maging high value, hindi mo magawang i-improve ang sarili mo. Na hindi mo kayang gawin na humanap ng ibang sidelines para lamang magkaroon ng extra income, di ba? So kapag gaganyan kayo sa isang lalaki na halos sa kanya na lang umasa, baka pag dumating ang araw na iwanan kayo ng mga yan, hindi kayo makatayo. Baka hindi kayo makapaghanap ng sarili mong trabaho kasi nasanay kayo na palagi kayong nakaasa sa kanila. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag kayong umasa palagi sa lalaki, especially pagdating sa kaperahan. Huwag kayong umasa na naghihintay lang kayo ng abot. Huwag kayong umasa na naghihintay lang kayo ng bibilihin nila para sa iyo. Diba? So, to be a high value woman, maghanap kayo ng sarili ninyong income na kahit nasa bahay kayo, pwede kayong kumita. Kapag kaganyan, naghahanap kayo ng income, naghahanap kayo ng mga bagay na pwedeng makatulong sa pamilya, tumataas ang value ng isang babae. Yung tingin ng lalaki, tumataas. Okay? So kasi may katulong na siya eh. Kasi hindi siya nag-iisa na maghanap buhay. Kasi hindi siya nag-iisa na magtaguyod ng inyong pamilya. Kaya kung ako sa inyo, huwag kayo palaging umasa sa isang lalaki.
May katawan kayo, wala naman kayong sakit, wala namang problema sa inyong katawan. Okay, maging high value woman kayo, mga kamamay. So next, hindi dapat mawala ang respeto mo sa sarili mo. Okay? So kapag ganito ka kasi, possible maghabol talaga ang isang lalaki sa iyo. So yung tipong hindi mo kinakalimutan ang sarili mo, mas inuuna mo ang sarili mo kaysa sa ibang bagay. For example, iniwanan ka ng jowa mo, iniwanan ka ng asawa mo, tapos nagmamakaawa ka sa kanya. Sa tingin mo, nandoon yung respeto mo sa sarili mo? Di ba wala? So isipin ng isang lalaki, hindi mo kayang mawala o hindi mo kaya ang sarili mo nang wala sila. So kapag ka ganyan, iiwanan ka talaga nila kasi puro, puro love life ang nasa isip mo. Okay, hindi mo kayang repairin ang sarili mo, hindi mo kayang ayusin ang sarili mo. Pero kung alam ng lalaki na mas inuuna mo ang sarili mo, yung tipong hindi mo hinahayaan na palagi ka lamang sinasaktan ng isang lalaki, yung tipong hindi mo hinahayaan na palagi ka lamang nandyan kahit na meron silang gawin na hindi maganda sa inyong relasyon, okay, na palagi ka lang pinagsisinungalingan, na palagi ka lamang ginagawa ng mga bagay na nakapagpapasakit sa ulo mo. So, dapat nandyan yung respeto mo sa sarili mo, na handa mo silang iwanan kapag ginanito ka nila, na kapag ka nasakit nila ang ulo mo. So, ipakita mo na mayroon ka pa rin respeto sa sarili mo, na mayroon pa rin natitira, okay, na pagmamahal dyan sa sarili mo, hindi puro nasa kanila na lang ang pag-ibig mo, nasa kanila na lamang ang buhay mo. Well, hindi ganun. Kailangan matuto ka rin mag-give up kapag ka nakikita mo na hindi na maganda ang relasyon ninyo. Dapat matuto ka rin na mag-say no kung sa tingin mo hindi na tama yung kanyang ginagawa. Kasi respeto mo yun sa sarili mo eh. Respeto mo yun. Lalo-lalo na kung wala ka naman talagang ginagawang mali sa sarili mo. Wala ka nang ginagawang mali sa kanya. So matuto ka na respeto ang sarili mo. Matuto ka na hiwalayan. Itigil yung mga bagay na ganyan kapag ka alam mo na inaabuso ka na ng isang lalaki. And last, huwag mong kalimutan yung mga, okay, ibang mahal mo sa buhay. Okay, pag sinabing ganito, huwag mong kalimutan yung mga pangarap mo. Okay, yung magulang mo, 'di ba? Baka nag-asawa ka lamang, hindi mo na sila binigyan ng pera, ng suporta, 'di ba? So kailangan bigyan mo rin sila paminsan-minsan. Yung inyong mga alaga, yung alaga mga pusa, baka mamaya nag-asawa lang kayo, tinigil niyo na pag-aalaga ng pusa, pinabayaan mo na ang alaga mo, hindi mo na binibili ng cat food, 'di ba? So minsan, isama nyo rin sa inyong priority yung inyong kasiyahan sa buhay. Okay, yan yung kasiyahan nyo eh. Kasi baka mamaya yung asawa ninyo, iniwanan nyo na ang lahat, tapos sa bandang huli, pinili nyo ang asawa ninyo, tapos sa bandang huli din, iiwanan din pala kayo ng mga yan. Well, sino nang natira sa buhay nyo? Di ba wala? Kaya kung ako sa inyo, Mahalin nyo pa rin yung mga taong nagmamahal sa inyo, yung inyong pamilya, yung inyong kaibigan, di ba? Yung inyong aso, ang inyong mga pusa, ang inyong mga manok. Kung sakasakaling iwanan man kayo ng inyong mga partners, is nandiyan pa rin sila. At the same thing, eto tandaan nyo mga kamamay, kapag ka inuuna nyo pa rin, sinasama nyo sa priority yung mga nakapagpapasaya sa inyo, yung inyong ibang mga mahal sa buhay, di ba? Kapag ka masyado na kayong nai-stick sa kanila, nasisilip yan ng inyong jowa, ng inyong mga asawa. So, magseselos ang mga yan. Sabihin nila, lagi na lang kayong nandun, lagi ka na lang nandun sa pusa mo, lagi ka na lang lumalabas kasama ang iyong kaibigan, di ba? So kapag ka ganyan, hahabulin ka ng isang lalaki kasi nakikita niya na hindi lang siya yung nakapagpapasaya sa iyo, na gusto niya na pati siya isama mo sa priority mo. Okay? Na in case na iwanan ka niya, meron pa rin magpapasaya sa iyo. Kaya mag-iisip yan, dapat siya lang yung makapagpapasaya sa iyo, na dapat siya lang ang mayroong malaking oras sa iyo. Di ba? So hahabulin ka niya kasi masyado ka na nai-stick sa ibang mga bagay na dapat sa kanya ka lang nakafocus. So ang aking point dito, huwag mo rin kalimutan yung mga bagay na nakapagpapasaya sa iyo kasi kasama mo rin to once na iwanan ka ng lahat. Okay? So yan lang mga kamamay ang aking simpleng tips upang habulin ka ng isang lalaki. For more video and tips, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. Once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog mga kamamay. Goodbye.